Oh, ikaw pala yan.
Active supporter ka rin?
Oo, dito ako kay Dimagiba.
Si Dimagiba? Yan yung ano eh, yung ganap na ganap yung pangalan. Kasi ang chika, yung pamilya niyan, halimaw magserbisyo.
Oo, tama ka dyan. Alam mo ba, maraming chika dito kay Dimagiba.
Ay, we? Pabulong nga.
Eh, abangan mo na lang. Eh, ikaw ba? Sinong manok mo?
Ah, ay ano kasi, kay Batumbakal ako.
Batumbakal? Juan Batumbakal? Di ba? Yan yung pamilya na sa super yaman, namimigay na lang ng pera. Nako, mukhang alam ko na atake nito ah. Kimi!
Bibi, si Jordan ba yun? Nasaan? Ay! Let's go na! Madam! Let's go na, Mayor! Dito ka na, Mayor! Teka, bakit naman sasabihin mo? Tsaka paano, no? Ay, sis, sabi mo. Jordan, Jordan, gusto mo ng chika? Huy, Kimi nito. Sorry, kagawad ah. Trippings lang yan si Anday, huwag mong pansinin.
Teka, teka, teka. <laughs> Isa-isa lang muna. Ano ba yun? Teka.
Kagawad, chismoso rin. Hoy! Kagawad, sisi.
Ha? Hindi naman sa ganun. Gusto ko lang malaman. Baka kasi mamaya importante. Ano ba yun?
So, ito na nga. Ito kasi yung nangyari.
Oh.
Ito si Tere, may nakita siya kanina.
Oh, nakita niya.
Tinanggal yung tarp mo. Oo. Tapos, ang sabi sa pangaraw eh, nakamotor daw yung may gumawa.
Ha? Paano? Talaga?
Oo nga, tapos sinira-sira pa nga raw eh. See, grabe na talaga yung mga tao ngayon. True, tapos ito pa yung malala, as in, super lala ganun.
Oh, meron pa?
Kasi, after nung ginawa ni Kuya naka-broom-broom, eh, nilagay na daw yung Batumbakal tarp. Grabe, simula pa lang ng SK campaign, nagpe-play na sila ng dirty. Ew, like really, para lang manalo. Napaghahalataan ng mga taong to ah.
Wala na talagang purong kampanya ngayon. Mahirap na talaga.
Naku, sinabi mo pa. Omsim!
Di ba si Dimagiba yun?
Ah, oo, siya nga. Bakit? Ano meron?
Di ba yun yung nag-post? Nakita niyo ba yun? Sino kaya pinaparinggan nun?
Baka related siya dun sa palitan ng tarps. Yung nakaraan.
Ah, oo!
Ah, oo, siya nga.
Miss Dayan! Miss Dayan! Teka lang! Dito na kami!
Finally, you're here na! Ano?
Oo nga, ilang minutes na lang mag-start na yung program. Pinatawag mo raw kami.
Kaya nga.
Oh.
So, bali, ano, ayos na ba lahat?
Ah, oo, ayos naman. Pero bakit wala siya?
Oo nga, okay naman siya kahapon ah.
Kasi nga, wala naman magpaalam yung sakit niya. So, bigla siya nagkasakit.
Baka nagpapaalam yung sakit niya sa kanya.
<laughs> Okay, tama na yung entry niyong dalawa, okay?
Ano? Oh.
Anyways, paano nga? Kasi nga kompleto na lahat, nandun na sila. O, paano na?
Ayun nga. Curious nitong mga to. Ayan, sige, ito na.
Oo.
Bibigay ko na. Para masagot na yung mga tanong nyo.
Ano ba yan?
Ayan.
Ano?
Ano yan?
Ayan, bale yan. I-announce nyo yan mamaya doon. Pakiayos ha. Bale, pakisabi na pa-wedding vow.
Ah, okay.
Ah, okay. Sige. Noted, Miss Dayan.
So, bale, ayun. Mauna na ako sa inyo kasi may lalakarin pa
Sige, Miss Dayan, bye-bye
Ah, sige boss,
ako.
po.
kaya na namin to. Kami naman na to eh.
Bye-bye, Miss Dayan. Tara na. Okay, everyone. Unfortunately, sorry hindi makakapunta si Running SK Kagawad Dimagiba. Pero, don't worry, guys, don't worry. Don't worry, may tuloy pa rin naman yung program at may iniwan siyang message para sa inyo.
Yung wedding vow!
Ay, okay. Merong wedding vow na iniwan si Kagawad. Okay, so, ito yung nakasulat, ang iniwan ni Kagawad Jordan. Dear beloved people. Ay, kimi lang. Dahil, charot, charot. So, dear beloved people, charot. Maraming salamat sa inyong pagpunta. Hindi naman ito yung last na program na i-organize dito sa barangay na to.
Na makakatulong ito kahit sana yung program nito ay makakatulong kahit papano sa inyo at sana mag-enjoy kayo sa program nito. Amen? Amen! Okay, please everyone, please line up para sa distribution ng food.
Kahit wala si Jordan, siguraduhin namin mabubusog lahat.
Yes, okay. Everyone, please line up na po. Stand up. Okay.
Grabe, nakakapagod yung program ni Dimagiba. Pero saya. Ay, saan tayo galing? Galing pa kami sa program ni Dimagiba.
Ah, may program rin si Batumbakal.
Tara, punta tayo.
Tara!
Bossing.
Oh, na nung tapos mo pinapagawa ko sa'yo.
Oo, nagawa ko naman siya ng maayos. Ang kaso...
Kaso?
Kaso nga lang, ano, may good news and bad news din. Ano gusto mo unahin?
Oh, sige, sige na. Yung good news na muna. Ano yung good news?
Maayos at maganda naman yung pagkakadeliver ng program. Kaso nga lang kasi, ano, ready ka na ba?
Sabi mo, maayos namang na-deliver yung program. So, ano? Pero sige, ano yung bad news?
Ayan nga, maayos naman yung pagkakadeliver ng program. Kaso nga lang kasi, May nakapagsabi sa akin na yung mga pumunta sa program, lumipat sa kabila.
Kaso? Ha? Sino?
Si Batumbakal, sino pa ba?
O sige. Isipan na natin ang strategy. Salamat sa update.
Sige.
Uy, si Kagawad!
Sa bawat demokrasya, ang pagboto ay karapatan at tungkulin ng bawat mamamayan.
Ang pagboto ay isang mahalagang karapatan. Isang karapatang may kapangyarihang hubugin ang ating bansa at ang ating mga komunidad. Hindi lamang ito mantsa ng tinta sa balota, kundi ito ay tungkuling mabigat na may matimbang na kaakibat.
Ang pagiging matalinong botante ay ang pagpili sa mga kandidatong sumasalamin sa iyong mga paninindigan, prioridad, at mga hinahangad para sa kinabukasan ng iyong komunidad.
Ang matalinong botante ay nananaliksik ukol sa bawat kandidato. Kung sino nga ba sila, ano ang karanasan nila sa pamumuno, saan ang pinanggagalingan nila.
Ang matalinong botante ay sumusuri sa mga plataporma at pulisya. Handa ba silang aksyonan ang mga isyung pinakamahalaga sa iyo at sa mga bahagi ng iyong pamayanan?
Ang matalinong botante ay humahanap ng maaasahang sangguniang kaalaman. Siya ay humahanap ng maaasahang media at organisasyong naghahatid ng obhetibong balita.
Ang matalinong botante ay hindi takot kumausap sa mga kandidato ng harapan. Siya ay nakikibahagi sa mga porum, debate at pulong, nakikinig sa mga posisyon ng mga kandidato, nagbabato sa kanila ng mga tanong at nagsusuri sa kanilang mga tugon.
Ngunit higit pa ang pagboto sa boboto o iboboto. Bagkus tungkol na rin ito sa mga isyung mahalaga sa iyo. Kaya't mahalaga ring manaliksik ukol sa mga hamong hinaharap ng iyong pamayanan at sa mga oportunidad para malunasan ang mga ito.
Makilahok sa bukas at magalang na pag-uusap sa iyong mga kabarangay ukol sa mga isyung ito. Makipagpalitan ng mga pananaw at kaisipan upang mapukaw ang kanilang kakayahan sa kritikal na pag-iisip.
Ang pagiging matalinong botante ay hindi nakakamit sa isang upuan lamang. Kung kaya't mahalaga ring maging mapanuri sa kabuuan ng panahon ng halalan at mapagmatyag sa mga balita at update ukol dito.
Sa pamamagitan nito, ginagampanan mo ang isang napaka-esensyal na papel sa paghubog at pagtahak sa kinabukasan, hindi lamang ng iyong barangay, kundi pati ng kabataan at ng buong bayan. Nagiging aktibong kabahagi ka ng demokrasya. Nagiging tinig ng iyong mga paninindigan ang iyong balota.
Ang matalinong botante ay naghahalal hindi ayon sa kanyang emosyon o disimpormasyon, kundi sa pagsusuri ng kanyang nalalaman at naiintindihan.
Ito lamang ang paraan upang patatagin ang ating demokrasya at upang ito ay maging makulay na instrumentong tumutugon sa mga kinakailangan at hinahangad ng mamamayan.
Kaya't sa pagboto sa Oktubre 30, sa iyong paglahok sa halalan, hindi mo lamang pinadadampi ang tinta ng iyong panulat sa balota. Pinadirinig mo rin sa lipunan ang iyong paninindigan at hinuhubog ang pamayanang gusto mong manahan.
Kaya naman laging tatandaan, maging matalinong botante. Sama-sama, mga kabataan, sa bawat dampi ng tinta sa balota, patuloy nating buuin ang isang mas maayos, mas inklusibo at mas pantay na bukas para sa lahat.
Aminin ko po, baguhan lang ako. Hindi ako tulad ng ibang kandidato na maimpluwensya o mapolitika.
Opo, aaminin ko, may mga ilang programang hindi ako nakapunta na dapat dinaluhan ko.
Pero sa palagay ko na itong pagkabaguhan ko ang lakas ko. Dahil dito nanggagaling ang tapang ko.
Pero hanggang doon na lang ba ang sukatan ng isang mabuting pinuno para sa kabataan ng ating barangay?
Ito yung tapang na nagbibigay lakas sa akin kahit ang dami nilang binabato sa atin na akusasyon.
Sa tingin ko, hindi. Kasi kung tutuusin, hindi naman tayo nagtatanggal, nantatapal ng mga tarpaulin ng ibang kandidato. Hindi tayo nangunguha ng programa ng ibang kagawad. At higit sa lahat, wala tayong kandidatong sinisiraan ng dignidad.
Kesyo, nagtatanggal daw tayo ng mga tarp ng ibang kandidato o kahit anong fake news laban sa akin.
Kaya kung ako po sa inyo, sa parating na Lunes, serbisyong Dimagiba na tayo.
Handa tayong banggain kahit anong pader ang humarang sa atin.
Dahil ang serbisyong Dimagiba, nasubukan na natin noon sa aking malugod na paglilingkod sa inyo bilang bahagi ng Sangguniang Kabataan ng ating barangay.
Handa tayong umaksyon. Handa tayong siguraduhin sa ilalim ng ating pagkakagawad.
At sigurado po ako, maipagpapatuloy ko lamang kapag ako ay pinalad sa awa ng Diyos na maging chairman
Aangat hindi ang ating pangalan, kundi ang mithi ng bawat kabataan.
ng Sangguniang Kabataan ng ating barangay. Maraming salamat po.
Jordan, whatever happens, tandaan mo na lagi akong susuporta sa'yo, ah.
Ha? Ano?
Simula kasi nung dumating ka sa buhay namin, ang laking tulong. Napag-aral ako, napagpagamot ko yung nanay ko. Tapos, basta ang dami-daming nangyari.
Si Dayan! Si Dayan!
Oh, ano?
Si ano po?
Okay ka ba? Umayos ka nga muna kasi.
Si Jordan Dimagiba po. Na-videohan ko na po sa CR.
Oh, ano yun?
Ito po yung video, madam.
Yung sa banyo, no?
Opo, yun po. Nasunod ko po yung utos niyo, madam.
Babagsak ka na rin. Magaling.
Bossing, okay ka na ba?
Okay.
Ay, sorry, sorry, sorry. Hindi na pala kailangan kitang tanungin pa. Si okay ka naman na talaga.
Gawa lang yun, di ba?
Sorry na.
Bakit?
Ayun nga kasi, mag-i-start na yung program. Hindi ka ba matutuloy?
Program? Anong program?
Yung about sa feeding program?
Ah!
Hmm. Ano?
Siguro, kahit na hindi ako pumunta dun, sobrang lakas natin sa social media. Alam tayo dyan, hindi natin kailangan magpunta dun sa mga tao. Tsaka isa pa, kung nagpunta tayo dun, baka mamaya magkatotoo pa yung magkasakit ako na napalabas natin dyan. Baka mamaya mahawa pa ako sa ano sakit nandun. Squatter area pa naman yata. Oh.
Adi, kung ganun, mauna na ako sa'yo para malakad ko na yung pinapautos mo sa'yo. Ha?
Pinapalinis ko ah.
Mm.
Siguraduhin mo walang malabas.
Papasuyo ko na lang kila, ano.
Walang lalabas ah.
Oo.
Sige, mauna ka na.
Ano? Okay na?
Nagawa ko na. Eh, yung pinag-usapan natin, nandiyan na ba?
Eto. Inayos mo ba?
Kompleto ba to?
Oo. Pero inayos mo ba?
Maayos, malinis lahat ng ating pinag-usapan. Nagawa ko lahat yung dapat kong gawin.
Pag yan ah, ako na naman malalagot.
Pangako. Sige na, mauna na ako.
Sige.
Huwag kang masyadong halata. Bato, bato sa langit, ang matama ay Magalit. Oh, bato, bato, bato sa langit. Ang matamaan ay huwag masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Huwag kang masyadong halata.
Hoy, pero hindi ba na-film yun?
Hindi, yung sa banyo yun. Sa banyo yung may salamin. Iba pa yung tinutukoy namin na tumatakbo.
Hi, Berna.
Oh my gosh.
Oh my God, nabasag! Nabasag, narinig ko nabasag.
Hindi.
Okay.
Okay to.
Say hi! Hi, say hi!
Usapan ay tungkol sa isang hold-up sa isang pasaherong sasakyan.
Hi, behind the Oo. Ay, oo. The main actor.
Tamang-tama.
Hi, Jaja! Wait lang, ayaw mag-focus sa'yo. Sino ka to? Ayan! Yan, nag-focus na. Hi, miss!
Salamat daw at siya.
Hindi, miss, lalagay namin sa behind the scenes.
Behind the scenes ako. Okay.
So, wala talaga akong ginagawa.
Ang pinasalamatan
Wait lang, kita. Ay, rinig yung ano ni Kuya.
Tapos, asan na yung
Teng.
Ayun!
Habibi!
Kanino yan?
Eh, may kuto.
Parang
Hulog sa kamay
Tapos
iyong estudyante at anim na pasyente at tulong halos di na
Opo.
Pero singsing at ikaw, ngipin natutunaw sa ninong disenteng lalaki.
Miss Dayan! Miss Dayan! Nandito na kami.
Finally, you're here na.
Mamaw sila.
Oh.
Ay, isa pa nga. Akala ko doon kayo mag-stop.
Okay, attention everyone! Unfortunately, hindi makakapunta si Ron.
Cut!
Sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nagnakaw pa ang
Bakit? Eh, bakit naman hindi ako pumunta doon?
Ngunit minsa'y kawawang si Juan.
Naman, patay na patay yung mga Tsaka, squatter.
Per kanya palang kapitbahay. Malimit mag-abuloy ng abubot at burloloy sa tuwing may okasyong pambarangay.
Sige, text ko na lang sila PJ na
I-announce na yung mga.
Siya ay kwelang-kwela sa simbahan at eskwela, kay bishop, kay judge at kapitan.
Sige, una na ako ah. Madami pa akong gagawin na pinapaayos.
Taon-taon pati ay may medalya at plake ang magiting at dakilang kawatan.
Uy!
Nanakawan na at na-hold up si Juan, ngunit ang hold upper pa ang pinasalamatan.
Ang bata, naglaro! Naglaro ang bata, agoy!
Nabaon sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nanakaw pa nasa pamahalaan.
Ay, may naiinggit dito! <laughs> Tengenengenengen, tengenengenengen, tengenengen, ah.
Nabaon sa utang ang bayan ni Juan at lalong mababaon
What do we do now, brother? Tengi-lengi-lengi, tengi-lengi.
Ba't nagtatago?
dahil sa Philippines 2000.
<laughs>